Hindi ako makaakyat!
Mama! Ito! Mama!
Galing kaya niya sa Zamboanga yung ano yan.
Sa ilalim?
Oo, malalaki na ano. Na,
Naka-rolling!
Ay, gawin natin dito sabaw? Sabawan natin? Ha?
Saan ka po,
Wala na lang ka, nalunod na. Ay, nalunod ng ano na.
April! April!
Diba? Kuha agad ako. Yari kayo ngayon sa sabaw namin.
Hi guys! Hi!
Ay daw kayo, hi! Hi! Kay John Wick.
Ito po yung uh, location, napakaaliwalas, napakaganda ng araw na to. Ayan, nagkarera ng mga bata.
Nagkakarera sila, oh.
Tapos ito naman si nanay, nanghuli ng hipon.
Hipon.
Ang galing ah. Ito naman yung dalawa, yung mga cook.
Mga kusinera.
Hindi yan. Hindi yan nakapagluto kaagad. Nagtiniktok.
Sabi ko dito na sila, sir, mamaya.
Kaya ayan na nga po. Oh. Enjoy na ah, grabe ang mga ngisi ng mga batang to.
Tama sir, oh, dalawa ulit akong ano, hipon.
Ay, ah, asan? Nay.
Baka tumalon eh. <laughs> Tama.
Ay, wow. Talagang talagang mayaman sa ano pa yung ilog, no?
Ay, talagang nagtalon. Mm-mm.
Ayun. Ay, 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 ay.
Ay, naku po lang. <laughs>
Woo! Ito, ito, ayan, oh.
Nagatalon-talon pa eh.
Oh. Buhay pa. Dito, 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 lagay natin. Dito yan eh. Ton, ilagay mo nga sa loob to, Nay.
Hmm. <laughs>
Ayan, oh. Oh. So marami na kami nakuha.
Doon.
Meron din kami mga ano, mushroom.
Makahuli rin ako kami ng biya. Wala yung biya ko eh.
Uh, mayaman pa talaga tong ilog na to. Ayun. Kita nyo? Oh. Namukot na. Yeah. Enjoy na enjoy sila. Ah. Praise God. Oh, huli. Ayan. Ano niluluto mo, Ton?
Hotdog.
Hotdog. Tapos ano pa? Ito may uh, manok.
Inihaw.
Inihaw. Okay. So dito banda tayo. Oh, dalawa. Oh, yan. Nanguhuli sila ngayon ng talangka at saka hipon.
Amazing Philippines!
Oh, ayun naman yung mga grupo ng ano, mga adobo. Team Adobo. <laughs> Ayun si Tatay, Team Gulay. <laughs> Ayan po yung woo, sarap, liwalas.
Tanlad.
Yan, dito sila nang uh, nanguha ng ano, sa may ilalim ng bato, batong ito, sila nangunguha ng hipon at saka uh, talangka. At dito rin sa ano na to, dito rin sa ilog na to, marami rin kaming nakuhang tuliya. Woo! Yes!
Second!
Oh, hi sa Team Adobo!
Second!